Good afternoon! Welcome back po sa inyo lahat mga Lods. So gusto ko lang po i-share tong ating itong breeder ko na sa inyo mga Lods. Ayan. So ito nga pala yung aking ginagamit na foundation cock. Every year, ito po, lagi ko po itong binibreed. So hindi naman po tayo napapahiya sa mga nilalabas nito. Kahit pa paano nakakapasok sa top ten. So ayan, every year, every karera, meron po tayong naiuwi. Kahit ano lang po, maliit na trophy. Ayan. So ito, consistent breeder ko to mga Lods. So ito nga pala yung Basra Captain Barbell line ko. Ayan. Oh. So isa, isa siyang blue bar. Blue bar siya mga Lods. Ayan. Kita nyo naman po. So siya ay apple body mga idol. Eh. Ang gugulo kasi ng mga manok ko eh. Ayan, pakita ko sa inyo mga manok. Ayan, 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 ayan. <laughs> Mga nagkakagulo. Ayan. So yun nga. So ito ay isang cock. Ito ay two thousand fourteen A C P R O. Ayan ha. Medyo malabo na po kasi yung nasa singsing niya. At saka may ilap talaga itong Basra na to. Medyo malabo na yung singsing niya eh. Pero nakalagay dito A C P R O two thousand fourteen six one two nine. So ayan. Sa kabila naman po mga Lods. So ayan, may nakalagay dito na ano lang, wala lang, clip ring lang. Ayan. Bali ito ay direct from R M C mga Lods. Ayan. Direct to kay Richard Caparas. So shoutout sa'yo Idol Richard, kay Basra King. Napakagaling ng linyada mo. So ito, Captain Barbell line. So susunod na reels mga Lods ay pag-uusapan ulit natin to. Ayan, pakita ko lang muna sa inyo si Basra Captain Barbell line. Ayan, shoutout.